Nandito yung aking kaibigan na si Ann. Hello, hello. Good morning. Ayan yung dalawa. Ko ngayon lang nagpakita ang sexy lady na yan. O, di ba? Ayun yung dalawa. Marites. Dito na kami sa junction eh. Namalengke muna kami guys ng pagkain namin. Ayan guys. Ang aking kasama na huli. Guys, titingin kami kung saan ang sakayan ng Vivo. Kami.
Diba?
Kami, guys.
Panta de Bigot.
Punta kami Bigot. Sa transfer kami sa Purple Line. Yalla, go.
Lolo ko
Na kami. Bilis, bilis, bilis. Nag-red na. Guys. Kami sa Vivo City. Damit, 990 lang siya. 990 isa. Ganda ng kulay nito. Di ba ganito yung nakuha nyo? Dito kami sa may Hello Kitty. Dito sa Vivo City. And guys, si Kitty. Napuntahan namin. Guys. Gwapo niya, oh. Punta kayo rito sa Vivo. Andito si Hello Kitty. Sa hanggang dulong ganda. Oh, diba? And guys, Kitty. Guys, dito kami kay ganda rin sa baba. Diba?
Sa gustong pumunta dito sa Vivo, dito si Kitty. Na tayo. Guys, kain kami.
Amo ipagsalamo kanya.
Hindi ka mo, duwa ta mo. Kain.
Ayan. Tingnan mo lang. Kamu ka.
Basta bahala kayo dyan. Basta ako kakain ako. Kain tayo, guys. Pansit. Mahirap mag-chopstick. Pansit, mahirap mag-chopstick.
Ang makita maatin mo, di na ti na.
Makita? Saan eh? Baka madi naka-on. Naka-on madi.
Ang charge.
O, madi makita. Nagbayad ko ata yung charge si Kalman. Diyan ka muna kasal.
Hindi ko makita.
Original atan sa bakit? Original siguro. Nagadu kasta na. So nga, kailangan gatangan di maysa, di maysa gatangan pa.
Charge.
Ang init, guys.
Ay, nati online to ya.
Kilala ko rito si Ate Lovely. Isa din siyang YouTuber. Hello, Ate!
Hello!
Dito siya sa Singapore din. Bye-bye, Ate. Una na kami. Guys, na uwi na kami. Pauwi na kami ng aking kasama. Tapos na si Kitty. Bye-bye, Kitty. <laughs> Tawag. Andito na kami ngayon, guys, sa mall. Ang init sa labas. Daming tao. Pauwi na kami. Ayan, guys. Window shopping. Ang sarap ng cake. Guys, pauwi na kami. Mabigot na doon ko. Na ako naulan. Nandito na ako sa aming condo. Salamat, guys. Thank you, thank you. Bye-bye.